Narinig mo na ba ang tungkol sa mga isda na maaaring mahuli sa disyerto? Opo, tama ang inyong pagkakarinig sapagkat mayroon talagang natatanging isda na maaari mong mahuli sa kalawakan ng disyerto. Ito ay ang isdang tinatawag na lungfish. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika dahil sa videong ito ay tatalakayin natin ang isang natatanging isda na maaari palang mahuli sa mainit, malawak at tuyong disyerto. Kaya naman kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mga isda o fish, gaya ng ating pagkakaalam, ay nabubuhay lamang sa tubig o sa mga mamasa-masang bahagi ng lupa o putik. Ngunit mayroon pa palang isang klase ng isda na mayroong kakayahang sa tuyong disyerto, partikular pa nga maaaring makuha. Ang lungfish ay kabilang sa pamilya ng mga isdang dipnoi. Mayroong anim na klase o species nito ang pinaniniwalaang matatagpuan sa Africa, South America at Australia. At hindi gaya ng pangkaraniwang isda, ang mga lungfish ay binansagan nga sa pangalang ito sapagkat sila ay literal na nagtataglay ng dalawang baga, katulad din nating mga tao. Ang mga isdang ito na lungfish ay kadalasan naman talagang matatagpuan sa katubigan o sa dagat. Subalit sa mga kontinente na mayroong mainit na klima at mahabang panahon ng tagtuyot, maaaring ang mga anyong lupa ay natutuyot na karaniwang pinaninirahan nga ng mga isdang lungfish. At upang mabuhay, kinakailangan nilang mag-survive sa mainit at tuyong disyerto sa ilalim ng mainit na sikat ng araw at walang tubig. Ang mga isdang lungfish ay mga omnivorous na isda na kumakain ng insekto, iba pang isda at maging mga damo. At di gaya ng ibang isda, madali lamang silang mabusog sapagkat wala silang tiyan katulad ng pangkaraniwang isda, kundi isa lamang intestinal spiral valve. Sa panahon nga ng tagtuyot o tag-init, kinakailangan nilang maglakbay sa malawak na disyerto upang makahanap ng lugar na mayroong tubig. Sa mga panahong ito ay nagagawa din nilang mag-adjust o ng kanilang mga katawan at mga internal organs.
May kakayahan silang pahinain hanggang sa animnapung porsyento ang bagal ng kanilang metabolismo upang hindi agad sila magutom. Maging ang mga moist mula sa disyerto ay kanilang kinokolekta sa gabi upang kanilang magamit sa pagpapanatili na mamasa-masa ang kanilang katawan. Kaya nga nakakatuwang isipin na sa mga panahong katulad nito ay sa mga disyerto kadalasang nagtutungo ang mga mangingisda upang manghuli ng isdang lungfish. Batid mo ba na para ring tao ang mga isdang ito na mayroon palang kakayahang mabuhay ng mahigit sa siyam na pung taong gulang? Kagaya na lamang ng lungfish na matatagpuan sa Shedd Aquarium sa Chicago na umabot na nga ng ninety-five years old. Kaya naman kung sakaling makakita ka ng nangingisda sa disyerto ay huwag ka nang magtataka dahil posible rin talagang makahuli sila dito ng isda. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman. Kaliskis ng isdang karpa, isang mainam na pampaswerte? Papaano at kailan nga ba ito dapat kunin upang maging pampaswerte mo? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung bakit nga ba maswerte ang kaliskis ng karpa at papaano ito mapapasa iyo. Ang karpa o carp ay isang matabang uri ng tubig-tabang na isda mula sa hanay ng mga Cyprinidae. Isang malaking grupo ng mga isda na kadalasang matatagpuan sa mga kontinente ng Asya, Europa at Amerika. Kabilang sa pamilya ng mga karpa ang goldfish at ang isdang koi. At batid naman natin na ang koi ay isang isda na sumisimbolo rin ng swerte, lalo na sa Feng Shui, bilang pangpaswerte at simbolo ng kayamanan. Kaya maraming mayayaman ang nag-aalaga nito dahil nagpapahiwatig rin ito ng pag-unlad at tagumpay. Ang koi rin o ang karpa ay may iba't ibang kulay gaya ng pula, dilaw, asul, itim at puti. At batid mo ba na hindi ka dapat basta-basta nag-aalaga nito dahil ang mga maswerteng bilang lamang ay ang numerong one, three, six, eight at nine. one bilang simbolo ng bagong simula. three bilang simbolo ng pag-unlad sa anumang larangan. six bilang pampaswerte.
eight bilang kayamanan at katanyagan, at nine bilang simbolo ng long life at kaligtasan sa paglalakbay. Kaya bago ka mag-alaga ng isdang ito, isaalang-alang mo ang mga numerong ito. Pero kung hindi mo naman hilig ang mag-alaga ng isda, ay maaari naman ang paglalagay ng mga painting nito sa inyong silid tanggapan bilang dekorasyon. Subalit kung ayaw mo rin ito, subalit nais mo pa ring swertihin gamit ang isda, ay maaari mong gamitin ang kaliskis nito. Ngunit papaano nga ba ito isasagawa? Iisang araw lamang sa loob ng isang taon mo ito maaaring gawin upang maituring na ito'y epektibo. Ito ay sa araw ng Pasko. Kung mayroon kayong handa na isda, partikular na ang karpa, matapos mo itong lasapin o kainin, kumuha ka ng tatlong piraso ng kaliskis nito. Patuyuin sa ilalim ng araw o buwan, pagkatapos ay ilagay sa inyong wallet o sa pulang tela kasama ng iba mo pang gamit na pampaswerte. Dahil ang pagtatabi nito sa araw ng Pasko ang pinaniniwalaang magbibigay at magdadala sa iyo ng isang buong susunod na taon ng kasaganaan at karangyaan. Kaya sa susunod na Pasko, huwag mong kalimutan na kung kayo ay may hain na karpa, na itabi na ang ilang kaliskis nito. Isang beses mo lamang ito maaaring gawin, kaya huwag na huwag mo na itong palampasin. At laging tandaan na ang lahat ng ito ay pawang mga gabay lamang. Nasa sa inyo pa rin ang inyong ikauunlad sa buhay, manalig lamang sa Diyos at magtiwala sa inyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes T V.